Ang Halo-Halo Talks ay para sa entertainment at impormasyon lamang. Ang mga opinyon dito ay sa amin at hindi kumakatawan sa anumang organisasyon. Makinig ng may bukas na isipan at sariling pag-unawa. Salamat.
Welcome back, guys! Andito na naman tayo para sa isang episode ng Halo-Halo Talks. It's me, your host, Aves. And kasama ko today is Nami.
Salamat. Salamat sa intro, Aves. Episode two na tayo. Kamusta mga listeners? Buti naman at andito kayo to listen. Interesting ang episode natin today. Ano nga ba ang pag-uusapan, Aves?
Something old but still intriguing para sa karamihan. Ang original na Chop-Chop Lady ng Pinas. Simulan mo na, Nami.
Talagang straight to the point, no, Aves? Well, eto na. Sa kasaysayan ng Pilipinas, may mga krimen na nagpapabago sa ating pananaw sa kaligtasan. Ang kaso ng unang Chop-Chop Lady noong nineteen sixty-seven ay isa sa mga pinaka nakakakilabot at hanggang ngayon walang nakukulong.
Hmm, nakakapanindig balahibo nga yan. At ang mas nakakagulat pa, ang biktima, si Lucila Lalu, ay isang successful na negosyante na nagsimula lang bilang waitress.
Well, alam mo bang sa edad na twenty-two, umalis siya sa kanyang probinsya sa Pampanga para maghanap ng magandang buhay sa Maynila. At sa loob lang ng anim na taon, naging may-ari na siya ng dalawang negosyo.
Sa tingin ko, ang pinaka-interesting sa kwento niya ay kung paano siya naging self-made entrepreneur. Mula sa pagiging waitress hanggang sa pagmamay-ari ng Pagoda Soda Fountain at Beauty Parlor. Talagang masasabi mo na nagsumikap siya. Seems like from rags to riches talaga.
Oo nga eh. Pero kasabay ng kanyang tagumpay ay ang komplikadong personal life. May relasyon siya kay Aniano Vera, isang may asawang patrolman, at may isa pang kasintahan na sinusuportahan niya financially.
May asawa pala ang karelasyon ni Lucila. Not here to judge, pero talaga sigurong love knows no boundaries. So sa tingin mo ba may kinalaman ng love triangle sa kanyang pagkamatay?
Um, posible. Pero ang mga investigators noon ay napansin na ang mga hiwa sa katawan ay tila gawa ng isang expert. Eh si Aniano seems like di siya expert eh. You know, parang may medical background o kaya'y may karanasan sa ganitong uri ng trabaho.
Medical background ha? So posibleng doktor, nurse, dentista, basta may knowledge sa medical ha?
Nakakatakot isipin na ang mga body parts niya ay natagpuan sa magkakaibang lugar. Like, ang mga binti niya sa basurahan sa Malabon Street, tapos ang katawan naman sa EDSA malapit sa Guadalupe Bridge. At alam mo bang ang mga binti ay maingat na binalot sa diaryong may date na May fourteen, nineteen sixty-seven? Hindi ito random crime, may planning, may preparation. Pero hanggang ngayon, ang kanyang ulo at mga kamay ay hindi pa rin natatagpuan.
Well, ang impact ng kasong ito sa lipunan ay napakalalim. Naging reference point pa nga ito sa ibang krimen, tulad noong kay Maggie de la Riva.
Tama ka. Sa katunayan, ang statistics ng violence against women sa Pilipinas ay tumaas ng two hundred percent sa sumunod na dekada. Ang kaso ni Lucila ay naging wake-up call sa kakulangan ng ating justice system.
Ang nakakalungkot pa, kahit high profile ang kaso, walang breakthrough. Sa tingin mo ba may kinalaman ito sa political connections ng mga suspects?
Posible yan. May mga teorya nga na business rivalry ang dahilan. O kaya naman may connection sa illegal activities. Pero so far, lahat ng leads ay napunta sa dead end. I mean, meron naman ibang suspects din, pero never napatunayan. Pwede mo ba i-share ang iilan sa ibang suspects nami?
Oo naman, just to name a few, ayan si Aniano Vera, ang una nating napag-usapan. Si Jaime Jose, kilala bilang kasintahan ni Lucila sa huling bahagi ng kanyang buhay. Sinusuportahan siya ni Lucila at binigyan pa ng tirahan. Ayon sa ulat, may posibilidad na may kinalaman si Jaime sa kanyang pagkawala, ngunit hindi ito napatunayan. And then yun nga, mga kalaban sa negosyo or mga di kilalang customer. Pero alam mo, ang kwento ni Lucila ay nagpapakita ng dark side ng American Dream sa Pilipinas. Yung idea na kung masipag ka, magtatagumpay ka.
Exactly. At hanggang ngayon, ang mga patterns ng violence against successful women ay hindi pa rin nagbabago. Based sa recent studies, thirty percent ng female entrepreneurs ay nakakaranas ng harassment o threats.
Kaya siguro importante na patuloy nating pinag-uusapan ang mga ganitong kaso para hindi makalimutan at para magkaroon ng pagbabago. At para sa mga nakikinig sa atin, unsolved case pa talaga ito. Remember na ang kaso ni Lucila ay hindi lang tungkol sa isang brutal na krimen. It's about how our society treats ambitious women, kung paano natin pinoprotektahan ang ating mga mamamayan, at kung paano gumagana o hindi gumagana ang ating justice system.
Sa huli, ang kwento niya ay isang paalala na ang laban para sa katarungan at kaligtasan ay patuloy pa rin hanggang ngayon.
Yes, and hopefully talaga masolve ang case niya one day. And I think, Aves, that's it for today. Medyo dark man ang napag-usapan, just always remember na there's always a light at the end of the tunnel.
Tama, tiwala lang and stay positive. Anyways, maraming salamat ulit sa pakikinig, mga kahalo-halo. Don't forget to like and follow us on Facebook sa Halo-Halo Talks page. Subscribe din sa YouTube namin and Spotify, Halo-Halo Talks.
Ayun, maraming salamat ulit, guys. Again, it's Nami and Aves. Talk to you guys again next time, mga kahalo-halo. Ingat and God bless.